Hello guys, good morning. Welcome po sa ating munting channel. Meron na akong dadalawin. Kung naalala nyo yung, o kung basta may isa akong pupuntahan na punong kahoy na namumutakti na naman sa bulaklak kasi nag ano ako nung nakaraan, konti pa lang. Ngayon tingnan natin. Napakarami na niyang bulaklak guys. Pakita ko lang sa inyo. Hindi naman kalayuan dito. Pero guys, samahan niyo po ako. Ayun siya guys, oh, tingnan natin yun. La, ng malapitan. Kulimlim guys. Ayun guys, oh, malapit na tayo. Mamaya pag uwi, dadaan tayo ng ano, kalkalunay. Tawag nila dito, kalkalunay. Pasmado. <laughs> Ay, nag ano na pala dito si Uncle Ardo. Naglinis na yung pagtataniman niya ng mais. Pasensya na guys, medyo nag ano, tagalan ako mag-upload dahil usual, gaya ng mga sinasabi ko, yung data ko talaga dito sa amin napakahina talaga. <clears throat> Ayan na guys, lapitan pa natin. Yan o, naglinis na sila ng ano, si Uncle Ardo.
Kadilim. Sinsya na, walang araw guys. Yun oh. Yung iba pinutulan na yan, yun oh. Kasi nga nagtatanim sila dito ng mais. Ito matagal ito maubos mga lods. Ano yan? Ayun, may nalaglag na. Ito yung mga unang bulaklak niya na nabidyohan ko noon. Kung gusto nyong panoorin sa short, meron doon. Yung unang ano ko dito, unang dalaw ko. Ewan ko kung meron dyan sa inyo yung ganitong kahoy. Pero ang ganda niya. Lalo na pag ano, yung ma mainit. Ang tingkad ng kulay niya. Tingnan niyo yung taas guys. Oh, namumutakte talaga. Ang ganda niyang panoorin. Ayan oh. Pasensya nyo na kung malikot yung kamay ko. Pasmado kasi. Ayan oh. Meron pang hindi nakabulaklak. Ayan oh, tingnan mo yan. Hindi pa nakapamulaklak yan. Nag-umpisa pa lang sumibol yung pinaka ano ng bulaklak niya. Pero itong nalaglag na, yun yung una. Ito malapit na malaglag ang mga to. Ayan. Yan, malapit na malaglag yan. Oh. Dito guys, hindi nila alam kung anong pangalan. Kahit ako, try ko nga isit sa Google to mamaya kung ano talagang tunay na pangalan itong kahoy na ito. Kaya mag-comment kayo guys kung mayroon kayong ganitong kahoy dyan. Laki ng natapyas pala oh.
Yan, pinagsusunog na lang yung ano kasi nga abala siya dito pag nagtanim ng mais. Yan, nakatanim na oh. O, tingnan nyo, ang laki ng pinutol yan oh. Dati hanggang dito yan, yung mga sanga na yan, naabot dito oh. Kaya pinutol nila. Yan, panggatong na yan. Abutin to guys ng mahigit dalawang buwan. O ta, minsan nga pag ano, pag walang hangin, hanggang tatlong buwan, nandyan pa yung bulaklak niya. Pasensya na kayo, medyo madilim, wala kasing araw. Kung may araw sana, mas maganda. Pero nakita nyo naman, kakaiba itong kahoy kasi na ito. Yan guys, tayo pauwi na, nakita nyo na. Titingin ako dito ng ano, nadaanan ko kasi kanina maraming ano, ano tawag doon, kulitis sa Bisaya. Sa Ilocano naman ay kalkalunay. Tingnan natin kung ilan yung makukuha natin. Sayang kasi kung hindi mo kunin, kainin lang din ng kambing. Ingay mo, kambing ka. <clears throat> Excuse me po. Wala pa naman akong dalang ano, plastic. Meron dito pa guys. Ang dami ko nakita kanina. Ito.
Yan. Masarap kasi ito mga lods. Kahit ipatong mo lang siya sa ano, pritong tilapia. Eh, yung iba. Tingnan nyo guys, oh. Yung iba may tinik na yan, oh. Yan, may mga tinik na yan. Kaya mas maganda kunin yung mas mura. Pag may tinik na kasi, pwede pa rin naman, pero kailangan mong tanggalin yung tinik. Yung wala ng tinik, hilain mo na lang. Sayang wala akong ano, dalang plastic. Guys, hanggang dito na lang siguro. Tapusin ko na yung video kasi wala akong plastic. Salamat po.